Yung ano, kung ano na pang banana, senyorita, banana pa rin. So, ganon. So, yung unang mga lingkod nun, hindi nakakapagpalayas ng demonyo. Nagalit pa nga yata ang Panginoon
Para kay Dalton pala, yung pagpapalayas ng mga demonyo ay isang tagumpay na. Ang babaw naman pala ng utak nitong matanda na ito eh. Hindi yun habang buhay na tagumpay, Dalton. Hindi yun ang tagumpay na sinasabi ng talata ng Biblia. Kung ikaw ay gagamit ng salitang tagumpay. Ito ang dapat mong matutunan, Dalton, at maunawaan kung ano yung salitang tagumpay. Babasahin ko ang salitang tagumpay. Kung ano ibig sabihin. Ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtatagumpay ay siya kong pakakanin ng punong kahoy ng buhay na nasa paraiso ng Diyos. Ang magtatagumpay, Dalton, ay nandun na sa paraiso ng Diyos yan. Hindi pa yung ano yung nasa lupa na nagpapalayas ng demonyo. Tingnan mo kung ano ka kaligaw magturo. Impostor kang bulaan ka.
Kristo, sabi niya, bakit hindi kayo makapagpalayas ng demonyo? So, ang nagpalayas ng demonyo, yung Panginoong Kristo, di ba? Parang mga bago pa lang ang mga lingkod nun para makapagpalayas ng demonyo. Pero lumaon din na nakapagpalayas din ng demonyo yung yung 70 na kanyang sinugo. So, yun ay isang such thing of pagtatagumpay. Kasi nga, gaya ng sabi mo,
Biro mo. Yung palang, kaya pala gusto niya na magtagumpay ang salin doon sa ano. Kasi ang pagkaalam pa nitong kulukoy na ito, yung pagtatagumpay na yung ano, yung makakapagpalayas ka na ng demonyo. Talagang dilim ng utak nito eh. Nagkalat ng kadiliman tong alagad ni Taning na ito eh.
sige, habang hinahanap mo ako ay magpapaliwanag ano. Dito sa unang tatak,